Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mga kapatid, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito naman tayo sa pagpapatuloy sa ating pagtalakay sa Seerah o talambuhay ng ating mahal na propeta, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sandaling ito, narito na tayo sa ating pangatlong aralin na binubuo ng dalawang punto o dalawang paksa. Una ay ang pagpapatayo sa Kaaba at ang paksang pagpapahatol. Pangalawa ay As-Sadiq Al-Amin, ang matapat na mapagkakatiwalaan sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagpapatayo sa Kaaba at ang paksang pagpapahatol. Ito yung panahon na panahon ng renovation ng Kaaba dahil mahabang panahon, ilang siglo nung ito ay mahabang panahon ng unang itinayo ni Propeta Abraham kasama ang kanyang anak na si Propeta Ismail, ang Kaaba. At sa panahon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bago pa siya naging propeta, ay ito ay nangyari yung pagpapatayo o renovation ng Kaaba dahil ito ay may nangyari sa panahon na yon, dahilan ng pagkasira ng bahagi ng Kaaba. Tutunghay natin sa maiksing pagtutunghay lamang, sa madaling pagtatalakay. 5 taon bago mahirang ang pagkasugo ang propeta sallallahu alaihi wasallam. Nagkaroon ng malaking baha sa Makkah at umagos ito sa may dako ng sagradong bahay, Kaaba. Kaya muntik nang gumuho ang Kaaba. Ngayon, napilitan ng Quraysh na muling ipatayo ito bilang pagpapahalaga sa katayong antas nito.
At napagkaisa nila na walang makakalahok sa pagpapatayo nito maliban sa may mabuting kalooban, kaya hindi pinapasok dito ang anumang kita na mula sa masama tulad ng kita ng masamang babae, ni ang patubong labag sa batas at ang kitang galing sa pandadaya ni kanino man sa mga tao. Sinabi dito, nangyari itong pagpapatayo sa Kaaba 5 taon bago mahirang sa pagkasugo si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibig sabihin, ang kanyang edad sa panahon na ito ay 35, 35, dahil siya ay hinirang bilang sugo ng Allah sa edad na 40. Bali, yun yung panahon na nagkaroon ng renovation, no, yung Kaaba, dahil ito ay may mga nasira sa bahagi nito. Ang Kaaba, alam natin ang Kaaba, ito ay bahay na, o ito ay gusali na nasa loob ng Al-Masjid Al-Haram, kung saan na ang Kaaba, ito yung direction o Qiblatul Muslimin, direction ng mga Muslim kung sila ay nagsasala. Tayo bilang Muslim, tayo nagsasala at tayo haharap ang ating qibla or direction sa pagsasala ay tayo haharap sa Kaaba. Ang ating direction ay ang Kaaba. Ang Kaaba ay nasa kanluran ng Saudi Arabia. Kung tayo nasa Riyadh, ay nasa kanluran natin. Ibig sabihin, haharap tayo sa bandang kanluran. Kung saan man tayo naroon sa sulok ng mundo, halimbawa sa Pilipinas, ay harap din tayo sa kanluran dahil ang Kaaba ay nasa kanluran natin, dahil ang Pilipinas ay nasa silangan, bandang silangan. Tutungan natin, napilitan ng mga Quraysh na muling ipatayo ang Quraysh. Ulitin natin kung baka nabanggitin natin sa una nating mga tinalakay. Ang Quraysh ay isang tribo na kinabibilangan din ng ating mahal na propeta, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay. Sa panahon na yon, ang mga Quraysh o tribong Quraysh ay sila yung mga naninirahan doon sa Makkah, malapit doon sa Kaaba. Sila yung mga tao na lubusang nagpapahalaga sa Kaaba. Kaya nung nangyari yung pangyayari na to, ay ito, napagkaisa nila na walang makakalahok sa pagpapatayo nito kung i-renovate nila, at napagkaisa nila na magiging Yung mga mabuting tao lamang ayon sa kanilang mga pinagkakaisahan ang makilahok sa pagpapatayo nito. Okay. Kaya ano yung ugnayan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpapatayo nito? Ito yung tutunghayan natin. Ano yung naging papel ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pagpapatayo sa Kaaba? Kaya kanya-kanyang nag-ipon ng bato ng bawat tribo na inumpisan nilang itayo ito at pinangunahan ng kanterong Roman ang pagpapatayo. Ang kanyang pangalan si Bakum. At nang umabot sa paggagawa sa kinalalagyan ng itim na bato, ang itim na bato dito ay itim na bato, yan yung sa wikang Arabic Al-Hajar Al-Aswad, na nasa bahagi ng Kaaba o nakadikit doon sa Kaaba. Ayon sa naiulat sa mga banal na kasulatan ay ang itim na bato na to na nasa Kaaba ay mula pa sa paraiso, galing sa paraiso, bato na galing sa paraiso. Ang dating kulay ay puti ayon sa naiulat sa kasaysayan. Ang dating kulay ay puti, itong bato na to, at naging itim dahil sa kasalanan ng mga tao. Okay, hindi natin tatalakayin kung paano yung detalye ng pagiging itim niya. Nagkasalungatan, tatungin na natin dito yung pagkasalungatan ng mga Quraysh. Nagkasalungatan sila sa kung sino ang may karangalang maglalagay sa kinalagyan nito. At nananatili ang di nila pagkakaunawaan sa loob ng 4 na gabi o 5. At tumindi pa ito hanggang sa muntik nang umabot sa matinding patayan sa lupain ng Makkah. Kaya lang naimungkahi ni Umayyah, anak ni Al-Mughira Al-Makhzumi sa kanila, na ang pagpapasya sa kanilang mga pinagtatalunan ay ay ang sino mang unang papasok sa pinto ng masjid, at kaya ikinasya naman nila. Ikinasya naman nilang lahat ito. At siya namang itinakda ng Allah na ang taong iyon ay ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam. Ito yung hindi nila pagkakaunawan sa loob ng 4 na gabi o 5. Kung pinagkakasundo nila kung sino yung magiging sino yung maglalagay ng kinalalagyan ng nito, kinalalagyan ng itim na bato sa Kaaba, dahil ito ay karangalan kung sino ang maglalagay sa itim na bato sa kinalalagyan nito sa Kaaba. Kaya hindi sila nagkasundo at nangyari lamang yung kung sino, hindi sila nagkasundo kung sino sa kanila sa loob ng tribo ang maglalagay, hindi sila nagkakasundo. Kaya nagkaroon ng mungkahi si Umayyah na anak ni Mughira al-Makhzumi sa kanila na ganito lang gagawin. Ang magpapasya sa kanilang mga pinagtatalo na ang sino mang unang papasok nito sa masjid. Bali, yun ang hinihintay nila kung sino yung unang taong papasok sa masjid at doon sila magkakasundo na yun na yung tao na maglalagay ng itim na bato sa kinalalagyan nito. Kaya itinakda naman ng Allah na ang taong yon na unang pumasok sa masjid, sa Masjid al-Haram, ay ang sugo ng Allah, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya nang makita nila, napasigaw sila sabay-sabay. Yung mga Quraysh, napasigaw sila dahil nakita nila na si Propeta Muhammad, pero hindi pa siya propeta noong panahon na yun dahil ang edad niya sa panahon na yun ay 35. At 5 taon lamang bago siya hiranging propeta, nangyari yung pangyayaring ito. Kaya nung makita nila, sila ay napasigaw. Ayon sa kasaysayan, napasigaw yung mga Quraysh. Ang kanilang nasabi, Hadal amin, hadal amin, radina bima yaqdi bainana. Ito yung nasabi nung Quraysh. Sabi nila, Nang sabay-sabay, Al-Amin, okay? Al-Amin, ang mapagkatiwala, nasisiyahan kami sa kanyang maging pasya. Okay. Kung anong desisyon ni Propeta Muhammad, dahil yun yung napagkasundo nila, na kung sino yung unang papasok sa masjid, ay yun yung maglalagay ng bato sa kinalalagyan nito, ng itim na bato sa kinalalagyan niya sa Kaaba. Yon, yun ang napasigaw nila, sila ay nasisiyahan sa magiging pasya ni Prophet Muhammad. Yan si Prophet Muhammad. At nang mapalapit siya sa kanila, ikinuwento nila sa kanya ang paksa. Ngayon, si Prophet Muhammad ay humiling siya ng manta at inilagay ang itim na bato sa gitna nito. At kanyang hiniling sa bawat pinuno ng mga tribong nagtatalunan na humawak silang lahat sa iba't ibang dulo ng manta. At inutusan niya sila na itaas ito hanggat sa nang may abot nila, hanggat sa nang may abot nila sa paglalagay nito. Okay, yun yung naging pasya ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay ilalagay yung bato sa tela o manta, tapos tataas nila at kukunin ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at ilalagay ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pinaglalagay nito. Kaya nasiyan nga sila, talagang nasiyan ng Quraysh dahil dun sa naging arrangement ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bawat yung mga tao ay hahawak, bawat tribo hahawak dun sa manta at itataas. Kumbaga may participation yung mga tribo sa pagtaas nung manta. Tapos kinuha ni Propeta Muhammad ito na kinuha ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ito sa pamamagitan ng kanyang kamay at ilagay ito sa paglalagyan nito. At iyan ang matindi at tumpak na kapasiyahan na siya namang ikinagalak ng mga tao ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okay, sa madaling salita, ang kanilang pinagtatalunan na ay nasolusyonan dahil itinakda naman ng Allah na si Propeta Muhammad sa panahon na yun ay siya yung unang pumasok sa masjid na napagkasunduan ng mga Quraysh kung sino yung papasok, unang pumasok, yun ay yung maglalagay ng itim na bato sa kanyang kinalalagyan dahil yun ay karangalan. Yun. Hindi na sila nagkakasundo sila at naging nasolusyonan yung kanilang pinagtatalunan kung sino yung maglalagay sa bato. Ngayon, dadako tayo dito sa katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay Hindi pa siya naging propeta ay siya na yung binansagan na siya ng mga tao ng Al-Amin, ang mapagkatiwalaan. Kaya siya ay tinatawag na sa mga tao, kilala sa mga tao sa panahon niya bago pa siya maging propeta na As-Sadiq Al-Amin, ang matapat na mapagkakatiwalaan. Sa kabataan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroon siyang katangiang naiiba sa mga mamamayan. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bago pa man maging propeta, talagang iba na siya, iba na ang kanyang katangian, kalugulugod na katangian na napansin ng mga tao sa kanya. Siya ay mahinhin sa kanyang kilos, mabuti ang kaasalan, maganda ang pamamaraan. Kaya siya ang pinakamagiting sa kanyang mga tao. May pinakamabuting kaugalian at dakila kung makikipagkalapit bahay. Pinakamahinahon at pinakamatapat sa salita. Napakaginoo. Gayon din, siya ay mapagpasensya at mapagbigay, tapat sa gawain at pinakamaingat mangalaga sa kasunduan. Yan po ang katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bago pa man siya nahirang propeta at lalong-lalo na tumindi pang kanyang magandang pakikitungo sa madla o sa nilalang nung siya na naging propeta. Bago pa man siya naging propeta, naiulat na sa kasaysayan na siya ang taong may pinakamabuting kaugalian.
Medyo napahinto tayo dahil narinig natin yung adan dito sa Riyadh. Itutuloy natin yung paksang pagkamatapatin at mapagkatiwala sa Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At siya ay higit na higit na mapagkatiwalaan sa kanila hanggang sa binansagan siya ng mga tao na Al-Amin. Ito na yung sinabi natin kanina. Siya ay binansagang Al-Amin, mapagkatiwalaan. Kaya kanina nung tinalakay natin yung hinihintay nila kung sino yung unang papasok sa masjid para yun yung taong maglalagay sa itim na bato sa kinalalagyan nito. Si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagkataon sa pahintulot ng Allah ay si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pumasok, kaya sila ay napasigaw na Hadal Amin. Yan ang mapagkatiwalaan. Kaya si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay bago pa man siya naging propeta ay kilala siya sa mga tao na mapagkakatiwalaan. Binansagan siya ng mga tao na Al-Amin, mapagkakatiwalaan, sa dahilang naipon sa kanya ang mga magagandang asal at kalugod-lugod na katangian. Kaya, tulad ng sinabi ng ina ng mga mananampalataya si Khadija, si Khadija ay ang una niyang asawa. At ito yung sinabi ni Khadija bilang isinalaysay o isinalarawan niya ang katangian ng kanyang asawa si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sinabi ni Khadija, ito yung sinabi ni Khadija bilang paglalarawan sa katangian ng kanyang asawa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanyang papag-isahin ang bigkis ng mga magkakamag-anak. Kanyang dadalhin ang mga pasani, ang pasani ng mahihirap. At kanyang tutulungan ang mahihirap at nangangailangan. At kanyang aaliwin ang mga panauhin at mapagtitiisan ang mga kasawiyang palad ng katotohanan na kanyang dadaanan. Kaya Inilarawan siya ng kanyang asawa na si Khadija radiyallahu anha, kalugdan nawa siya ng Allah. Ang inilarawan ni Khadija ang katangian ng kanyang asawa na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at kanyang pinuri ito si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito isinalaysa ni Khadija o isinalarawan ni Khadija ang katangian ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaya siya ay binansagan dahil sa mga katangiang naipon sa kanya o mga gandang asal na naipon sa kanya, ay siya ay binansagan ng mga tao bago pa man siya naging propeta ng As-Sadiq Al-Amin, ang matapat at mapagkakatiwalaan. Mga kapatid, hanggang dito na lamang, inshallah ating susundan ng bagong paksa sa susunod ng ating aralin. At sana ay napulutan natin ng aral ang ating natunghayan sa mga bahagi ng talambuhay o kasaysayan ng ating mahal na propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanggang dito na lamang. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.